Magandang hapon mga kasama ko mag-uubas. Meron lang akong gustong i-share tungkol dito sa experience ko dito sa aking ubasan. Ito. Dito sa hilera na to, yung mga nakatanim dyan na variety, medyo may katagalan bago mahinog. Mga umaabot ng 115 days. Katulad nito, itong si Libya. Ayan, Libya. Libya. Ito yung puno niya. Ito, Libya. Meron din akong bagong dugtong dito, Shine Muscat. Ito, Libya din, Libya. Libya. Libya din dito, Libya. Ayan o, yan yung bunga. Halos wala pang pagbabago. Parang matagal pa, mga nasa isa't kalahating buwan pa siguro bago mahinog to. Ito. Ayan, ayan. Ito, Libya din. Libya. Tapos, etong sumunod, Academic. Ayan yung bunga. Green pa rin. Wala pang, ano, hindi pa berison. Ayan yung bunga niya. Marami din. Ngayon, dito sa pinakahuli, eto, Atos. Tingnan nyo yung bunga. Tingnan natin. Ayan yung bunga. Oh, hinog na. Tinikman ko kanina, so sobrang tamis na, pwede na tong pitasin. Ngayon, ang problema, eto, yung hilera na to, yung mga nakatanim dyan, dyan sa may unahan, kailangan pa nila ng ano, ng maraming tubig. Ngayon, pagka pinatubigan ko yan, masasama tong Atos na to. Ito sa hilera na to. Ito yung pinakahuli eh. Ayan. Ngayon, pagka pinatubigan ko, ang mangyayari, pwede mag-crack yung bunga. Ayun, dun. Oh. Ayan, pwede na yung pitasin. Ay, yung mga nasa unahan, doon, naku, mga isa't kalahating buwan pa. Kailangan pa nila ng ano, maraming tubig. Ngayon, pagka pinatubigan ko yun, kawawa naman tong si Atos. Lalo na pagka nag-pruning ako ulit at nagbigay ng maraming bunga tong Atos, at ganun din, siya din yung unang mahinog. Ay yung mga nasa unahan, eh, kailangan pa ng maraming tubig. Kawawa naman tong si Atos. Ngayon, ang ginawa ko, may tumubong shoot dito sa ilalim. Nagdugtong na lang ako ng ibang variety. Katulad ng Matagal din mahinog ang bunga. Etong si Libya tsaka si Cotton Candy, halos ganun din yung ano eh, matagal din mahinog yung bunga. Kaya pagka napitas ko na yung bunga, ayun yung bunga na yun, putulin ko na dito. Dito. Tapos etong cotton candy na to, ito na lang yung patuloyin ko. Buti nga't sumibol. <laughs> Ngayon, meron din dito eh. Tingnan natin. Ito yung mother plant ko. Ito yung pinagkukuhanan ko ng pandugtong ko nung una. Atos din. Ayan, yung bunga, ganyan din oh. Mga isang linggo na lang. Ayan, isang linggo na lang. Pwede na itong pitasin. Ayan. Oh. Oh, di ba? Ayan oh. Kaya lang itong mga katabi niya, green pa. Green pa. Ayan. Ayan. Academic. Mas matagal mahinog tong si academic eh. Oh. Tapos, itong katabi niya, ayan. <laughs> Libya. Kaya pangit. Siguro, ang gawin ko na lang dito sa mother plant ko, dugtungan ko ng ibang variety, yung matagal din mahinog. At gagawa na lang ako ng isang hilera na puro atos na lang. Para pagka nag-veraison ay sabay-sabay silang mahinog. At tigil na yung tubig, ganyan. Ganun na lang siguro ang gagawin ko. Ayan o, academic. Halos wala pang pinagbago yung kulay. Ito, Everest. Ito, mga 3 weeks pa siguro to. Ayan o. Ito, Prio Brasini. Oh. Pero mukhang nag-light na yung kulay. Parehas lang din siguro to. Magsabay sila ni Everest, Prio. Tapos, ganun din siguro tong si ano, si Biconor. Halos nagsasabay-sabay sila eh. Oh. Ayan oh. Tsaka si Red Cardinal. Ayan. Siguro sabay-sabay sila to mapitas. Red Cardinal. Red. Ayan. Tapos itong si Taldon. Ganun din si Taldon eh. Sabay sila ng Everest, Prio, Biconor, Red Cardinal, oh. Taldon. Taldon. Tingnan nga natin so.
Oh. Diba? Dapat eto siguro yung magandang pagsamasamahin. Kumbaga sila yung mga magkakapartner. Pwede siguro kasi pag mga ganitong stage na baka isang beses na lang tong patubigan. Ayan. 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 Dito rin si Red Cardinal. Ayan. Mabilis din. Halos magkaparehas din sila ni Atos, pero mas mauna si Atos na ano, mahinog. Ayan. Oh. Kulay red na. Tapos yung katabi niya, ayan, yung mga yan, oh. Cotton candy. Cotton candy, oh. Wala pa, hindi pa nagbago yung kulay. Ganun pa rin. Kaya pagka kailangan ng tubig tong si Cotton Candy, ako, masasama tong si Red Cardinal na mapatubigan. Baka mag-crack yung mga bunga. Ayan. Kaya ang ginawa ko, tong Red Cardinal na to, meron ding tumubo na shoot ito sa may puno, pinakailalim. Dinugtungan ko ulit ng cotton candy. Ayan. Para pagka napitas na yung mga bunga niya, putulin na dito. Ayan. Para pagka mahinog na sila, pare-parehas lang. Wala yung nagka-crack ng ano, yung mga bunga. Ayun, yun lang ang gusto kong i-share sa inyo. Salamat.